Hi guys! Happy Tuesday morning here in the Bulacan. Coffee time! Kagagaling ko lang po sa simbahan guys. Nagsimba po ako. At medyo busy tayo ngayon, pero okay lang po guys. May time pa rin sa pagbablog. Mega shoutout po pala sa kapatid ko si Annalisa Mesicula, Sinong Rolly, Sinong Kano, at ang kapatid si ay Rowena Miguel. Mega shoutout sa Mesicula family at sa Barangay Calapio si Chona, Lindong Mesicula. Mega shoutout sa Janday at sa lahat ng mga kamag-anak ko. Happy morning sa inyo lahat. At maraming salamat po kay Faye Dasmarinas sa laging pag-share ng vlog ko, kay Day Chona, at Sisi Rica. Maraming salamat at hindi ko pa alam yung iba. Maraming thank you, thank you so much. Topic for today, tungkol po kay Diwata guys. Sa palagay nyo, nagagamit ba si Diwata? Sa palagay ko, oo. Nagagamit siya ng mga vlogger na gusto lang kumita. May dalawang vlogger na gumagamit sa kanya, hindi ko na sasabihin yung name. Yung isang vlogger ay talagang matindi po dahil laman ng kanyang YouTube or Facebook ay si Diwata. Sayang, sayang ang opportunity na dapat ay kay Diwata pero napupunta sa kanila. Yung sa akin lang, sana magkaroon si Diwata ng official team niya sa YouTube at ayusin niya yung kanyang YouTube account or yung kanyang Facebook para yung mga views sa dami. Dahil sikat kasi siya ngayon. Minsan na yung kasikatan, kaya i-grab niya, bigyan niya ng pagkakataon yung sarili niya na at least na iba yung kumita, sana siya. Dahil hindi naman lingid sa inyo ang hirap magnegosyo. At alam mo yung negosyo niya ngayon ay maraming bumabatikos, maraming naiinggit, o maraming hindi nasasarapan sa kanyang mga paninda na pangmasa, at maraming naninira sa kanya, na kesyo ganyan. Sana po maging masaya tayo sa anuman po narating ng kapwa natin kasi si Diwata marami siyang pinagdaanan sa buhay at alam ko lahat na yan ay blessing para sa kanya na ngayon ay nakilala siya at ngayon ay sumikat siya dahil sa kanyang pares na unlimited yata na 100 ay may drinks na. Para sa akin, hindi naman siguro tayo magnenegosyo na tayo ay palugi. At para sa akin, yung lasang pangmasa ay masasabi kong tama lang, ayos lang ang lasa niyan. At alam ko na iba-iba tayo ng taste, na para sa iba masarap, pero para sa iba hindi. Pero para sa akin, sana yung taong yon, alam mo naman yung kalidad ng sitwasyon na ano na yan, dahil pumunta ka lang, dahil sabi mo, trending nga, sabi mo pinipilan, gusto mo lang tumikim ng pares o gusto nyo lang matikman kung bakit pa masarap talaga.
Oo, nandun kayo, nakipila kayo, kumain kayo, at ang sabi niyo hindi masarap, halos lahat kayo hindi masarap. Kumbaga, sabihin mo sa 100, 100, daan-daan na tao na pumunta doon, iilan lang kayong hindi nasarapan. Diba? Ang ingay po ng aso ko guys, pasensya na po kayo. Iilan-ilan na kayo hindi nasarapan at talagang sinocial media mo para sa ano, for views, para kumita ang vlog mo. Kaya siguro ganun ang ginawa mo, siniraan mo si Diwata. Sana marunong tayo magmahal ng kapwa natin. Ano man narating ng kapwa natin ay mahalin natin at huwag mo siyang turuan na ayusin niya dahil sa daan-daang tao na pumunta doon at alam ni Diwata ang ginagawa niya. Alam nila hindi dapat pupunahin. Kung may pumuna man yan, siguro alam na niya. Marami na ang nagsabi sa kanya na hindi true media. Pwede naman natin siyang punahin, pwede man natin siya sabihan na ganito. Pero wag natin idadaan sa social media, di ba? Ang gusto mo kasi mangyari, parang nagpasikat ka, nanghakot ka ng views, at may isa pa yung mga vlogger naman na halos doon na nakatira, na gusto lang nila sumikat at maghakot ng million views dahil sikat si Diwata. Akalain niyo ba guys, yung isang vlogger na yun, ilang milyon ang views niya. At alam ko, sa 8 days, kumita siya ng 1.7 million sa YouTube. Di ba ang laki? Na dapat ang pera na yun ay mapupunta kay Diwata. Pero iba ang nakikinabang. Di ba? Para sinamantala nila ang pagkakataon na si Diwata ay sikat. Paano na kaya yung mga yung taong yun pag halimbawa, wala na sila makuha ng gano'ng mapagsamantala ng mga sumikat. Di ba? Sana ano, small o malaking vlogger ka man, magkaroon ka ng sariling identity, yung kung ano yung iba-vlog mo, bahala na yung tao tumangkilik dyan, kung matangkilik ka ba o hindi, nasa kanila na po yan. Basta alam mo sa sarili mo na pinaghirapan mo na ikaw yun, hindi yung pinaghirapan mo, ibang tao ang ilalagay mo sa content mo. Dahil yung taong yon, kaya naghakot ng views dahil sa taong yon, hindi dahil sa'yo, di ba? Hindi dahil sa'yo, kapatid. Sana tigilan mo na yan. At sana, dahil si Alex Gonzaga nagpunta doon. At least si Alex Gonzaga nagbigay ng 50K para doon, naglibre. Pero ikaw kaya nagbigay ka kay Diwata, hindi ba? Okay guys, medyo mahaba na. Thank you so much. Have a nice day and happy morning sa lahat.